Sa videong ito, pinuntahan natin ang Masungi Georeserve, ay isang lugar na nakatuon sa konserbasyon ng kalikasan at geotourism. Matatagpuan ito sa Baras, Rizal, mga isa o dalawang oras na biyahe mula sa Metro Manila. Sikat ito dahil sa mga kakaibang limestone rock formation at luntiang kagubatan. Tara at samahan niyo ako sa biyaheng ito mga idol. Hi mga idol, nandito tayo ngayon sa Palo Alto. Papunta tayo sa Masungi Georeserve. six minutes away siya. three point nine kilometer magmula dito sa Palo Alto. Si Masungi Georeserve. Masungi o Masungi? Masungi siguro yun. Georeserve. Ay. Ang araw ngayon ay Miyerkules, April two, twenty twenty-five. Camp entry. Ba? May camp entry dito. Magkano kaya camping?
In two hundred meters, turn right.
Ah! Geoserve na to. Masungi Geoserve.
Take the next right.
Kilometer forty-seven.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Yung sa event po.
Opo.
Opo.
May nakaano po kayo?
Ah, meron po.
Nag-email po?
May, may ano ba rito?
Kayo lang po.
Signal? Di ko pala siya na.
Mm, signal, dito lang po sir sa may tapat ng bayabas.
Ah, okay.
Mm, ano pangalan niyo?
Saan po magpa-register dito?
Dito ulit. Hanapin natin ang pangalan.
Ah, dito.
Doon tayo pa parking, sir.
Ah, doon parking.
Doon. Opo. Tapos lakad tayo dito.
Okay, mamaya dito na lang. Oh. Pugad. Oh. Okay, sa Pugad.
Take the next right.
Wala po pangalan ko rito.
Wala daw pangalan niya rito, ma'am.
Saan po kayo?
Sound check.
Mortejo po na ano.
Sound check. Check.
Ayan na.
Volunteer ba yun?
Hey, hey, sound check.
Ang volunteer doon sa kabila.
Sound check, sound check.
Ah, ito.
Hey, hey, sound check, sound check.
Ayan.
Ito.
Sound check.
Sige po, sir. Pwede naman po tayo opo muna doon.
Okay po.
Wala po, ganyan lang po yung sizes.
Magkano ba yung t-shirt?
T-shirt po, ah, depende po. Pag ito po, nine hundred fifty.
Okay.
Pag dito naman po sa kabila ay eight, ah, five hundred po yung cup. Di ba nagbebenta ka din? May pin.
Tapos magnet po yan, no?
May dry fit. Ref magnet.
Okay, ref magnet.
Stickers para po sa tumbler.
So, yun.
Pero yung nagbebenta, hindi po binebenta.
Okay. Yun lang. Okay.
May-ari.
Kwek, kwek, libre mga idol. Pangalan niyo, kuya?
Sa mga pulis sa labas.
Chris. Chris, shoutout po kay Chris.
Nagulat nga ako eh, bakit parang kaming ano eh, na-hold kami.
Nanlibre po ng kwek-kwek ko.
Anim na araw po kami nakakulong eh.
Ito po, libre din kape rito mga idol.
Talagang inamin ko na trauma po ako sa pulis. Terrorista kami.
Ito, may ice cream po rito, pero hindi po ito libre. May bayad po yan. Ice cream. Shoutout kay kuya mag-ice cream.
Yo, shoutout po.
Pangalan niyo, sir?
Sherwin, sir.
Sherwin, si Idol Sherwin po. Tapos si Ma'am Alexa. Ayan po. Uy, ma'am, yung pera niyo po. Sayang po yan. Okay.
Thank you.
Okay. Shoutout, sir.
Si Kuya Romeo po, ranger natin.
Ranger net dito sa Masungi. Ma tama ba? Masungi o Masungi.
Masungi.
Yun ha, correction, Masungi. Ito mga idol yung registration, yung mga naka, ano na, naka fill up na na sa online. Dito tayo magre-register mga idol. Hello po. Ayan po. Doon daw. Tingnan natin yung toilet mga idol.
Oh, may... Ang ganda pala rito. Kita nyo mga idol. Kita nyo mga idol dito. Tingnan nyo rito. Ayan mga idol, oh. Wow, hindi ko alam kung makikita nyo sa camera pero grabe, nakikita pala rito ang ano, ang Metro Manila. Kita yung mga building, mga idol. Wow. So, itong bilog na pala na ito, akala ko nest, tinatawag lang nest. Yung pala, yan pala ay compose circle. C R mga idol. Ito mga C R. Pero yung C R nila, merong ano, view deck. So, ito yung C R. Ah, saan C R, sir? Ito, ito po ba? Okay, isa lang. Ito. Ito yung C R mga idol. So, nag-iisa lang po siya. Oh. So, may shower, oh. Ito yung C R. Okay? So, pag maraming tao dito, pila. Okay, okay. Ano po?
At ordinan ordinansyang pinapasa. Bilang isang taga-Tanay at kabataan, isang malaking question mark sa aming kabataan at sa mga concerned citizens ng Tanay.
Mas matagal po si Kuya Ruben sa amin. So on behalf of everyone here po, maraming maraming salamat po talaga sa pagtindig po. At nakakataba ng puso.
Ang kalikasan at isang tanda ng ating suporta sa mga bantay at pamayanang nagbabantay sa lupang ito.
Okay mga idol,
Naway, umalingawngaw ang tunog ng mga kampanilya bilang sagisag ng ating pagkakaisa at paninindigan.
tayo magtatali ng bell para sa ano, pagkakaisa ng panindigan. Okay. Ayun. Thank you. Ayan, nakatali na tayo mga idol. Simbolo ng ating pakikiisa sa pinaglalaban ng Masungi Georeserve.
Malakas na Save Masungi! Save Masungi! Isa pa! Save Masungi! In the count of three, three, two, one. Save Masungi!
Ay mga idol, lakad na tayo, ano? Lakad tayo ngayon sa trail. Nalimutan natin magdala ng sombrero. Napakainit.
Sino kasama ni
Malupit po yung lakad nyo po, no? Solid po yung ano, bilib ko sa inyo. Ito yung na, nadaanan ko doon, nakaupo.
Saan?
Doon papuntang Baras, bayan.
Ah.
Yung paglabas ako, magkatabi tayo kanina.
Mm. <chuckles> Talaga.
Oh, nakaupo ka doon sa ano eh, nagpapahinga.
Ilang beses ko na ano, pataas ano.
Oo. Yan ang dinaanan mo, yung highway.
Mm.
Grabe, no? Ang lupit mo.
Para akong nananaginip kanina.
Pangalan mo, Joey, Joey, Joel.
Joel, yes.
Joel, no? Tama. Yun. Grabe, ang lupit mo. Mula Makati. Pa pamaya naman, sa pagsakay mo.
Um, Q C.
Ah, mula Q C.
Mula Q C yung D N D E N R na office.
Mula Q C. Oo. Oo, layo nun, ha. Ha, layo nun sa D N R. Tapos papunta rito. Ay, iwanan na tayo mga idol. Ha, nag-C R kasi tayo. Hmm. Habol tayo, habol. Wow, okay. So yung mga nagpatotoo ng kanilang trail dito. Ito, first time na natin pumasok dito mga idol, no? First time.
Oh, grabe. So, tirik na pong araw. Time check. So umakyat po tayo ng eleven thirty-four tayo nag-trail. Tama na yung mga rock formation. Grabe. Maganda rito. So, hindi ko alam kung nakakalahati na kami. So, ito na yung mga dinadaanan namin. May puno sa gitna. Ang dinadaanan namin. Tapos may bamboo rito. Hindi ko alam kung ito yung mga Japanese bamboo. Okay. So, nag-stop sila ron. Oh. Ayan na yung pasukan mga idol. Ah, katero. Hingal na hingal na ako dito pa lang. Grabe. Baka magpa-first aid ako ah. <laughs> Okay. So ilang steps kaya to? Sorry, sorry. Ayan. Ay, grabe. Water partnership. Changemaker. Okay. Mga awards. Sa lahat ng lakbay mo rito, makikita mo yung mga awards, mga idol. Ayan. So, bawat hakbang ng turismo for tomorrow. Tourism. The Pathfinder Award twenty eighteen, no? Okay. Wow. Ang ganda rito. So, maganda rito pag umaga. Mga eight. eight to seven para malamig. Ngayon, mainit-init dito. Ganda ng mga rock formation, mga idol. Ay, grabe. Yan daw po mga idol, yung puno na yan ay lipa. Tama ba? Lipa yung, yan, yan. Okay, lipa daw yan yung may mga nakain ng mga dahon sa uod, mga idol. Yung antidote daw yung katas niyan, mga idol. Okay.
Nag-aaralan po kayo ng mga itsura, bakit po kakaiba po yung kulay po nito dahil limestone talaga rin po siya ng mga basahan, mga po. Dito po, meron po tayong uh, sa, ibang, sa buong mundo, ito po din po niyan, at uh, walo po din ay makikita po dito sa apat na piso ng ito din po ay makikita natin sa limang piso po na bagong coin ngayon. Tignan nyo po. Meron po ba kayong lima coin, limang piso na coin? Para maniwala po kayo sa akin, nandun po siya sa likod. Yan, makikita nyo po siya yan po yung tayaba.
Daw po yung ano, bulaklak nitong tayaba. Ito yung bunga. Yan po ay pagkain para sa ano, mga hayop lang. Okay. Oh. Oh, may langka rin dito mga idol. So ayan po yung information po rito. Ayan.
Kaya kung napapansin yung mga bunga nila dyan, kinakain, kinukuha. Spider web, si tunnel namin.
Yan, yan po yun.
Opo, papasok po yung paikot lang po yun.
Ayan yung papasok daw na ito. Yan po daw yung Discovery Trail.
Ah, ano yun, nagti-tree planting. Ito po yung advocacy namin, yung binigay ni Miss Gina Lopez.
Okay, Discovery Trail. So andito pa lang, no?
Sa kabilang kabundukan.
Magmula dito, papunta ron. Yan yung Discovery Trail, mga idol. Mga idol, mga idol, puntahan natin yung ano. Puntahan natin yung C R dito, mga idol. So, pag bumaba din pala kayo rito, may C R naman, mga idol. No? So, bawal magpitas ng mga bulaklak, halaman, bato, kumuha. So, bawal yun, mga idol. Hanggang tingin lang tayo kaya mga yan. Huh.
Okay. So, ito yung C R ng mga babae. Ayan po. Ayan po yung C R ng mga babae. Oh. Diba? C R ng lalaki. Ayun ang C R ng lalaki sa baba. Ito yung C R ng lalaki. May signage, oh. May signage yan, oh. C R ng lalaki this way. So, ito pala. <laughs> Magandang umaga po. Ayan. Grabe. Maganda rito. Oh, isipin mo may tubig din pala rito. Tubig check. Oh, ang lakas. Lakas ng tubig. So, ito yung mga C R. <laughs> Oh, ganito lang, oh. Yan, oh. Kopoy, di ba? Nature na nature. Dito lang sa tabi yan. Tapos, tanaw mo yung rock formation habang nagsi-C R ka dito. Uh, no? Tapos, ayan yung hand wash. Okay, so kung magdudumi naman, so may dalawang C R dito. Ito, di ba, nature na nature na ito. May kuweba pa doon sa likod. <laughs> Pwede kang dumaan sa likod, oh. Oh, ayan, oh. So may bidet pa. Ayan, may bidet. Okay. Grabe. Nature na nature, mga idol. Oh, ay, grabe, ang ganda. Alright, tayo na lang hinihintay. Let's go. Ah, ang pangalan niya, sir, shoutout. Pang Tristan, shoutout po kay Tristan po, no?
Tristan.
Ikaw po yung namamahala dito. Ano pong,
Yes po, ako po yung operations manager po.
ayun, operations manager po dito ng Masungi.
Hello po.
Okay. Thank you po, sir.
Ingat po, sir. Maraming salamat din.
Okay. Ayan, paakyat tayo ulit mga idol. <sighs> Ayan po. Akyat natin. Whew. Para sa content. Waray naglalakad. Hmm. Paakyat, pero matinding akyatan to. Grabe. Tama po ba? Tigbig yung prutas na to. Ayan po. Right. Libreng biskwit. Tapos kape.
Rise up above the youth, they fear of love. Come on, that's what we need, more love. That's what we need to succeed, not dollars, not, not what we need. Let's give them love so the youth can achieve more love. Come on, that's what we need, more love. That's what we need to succeed, not dollars, not, not what we need. Let's give them love so the youth can achieve now.